Noong unang panahon, sa isang maliit na tampa ay nakatira ang isang binatang Brahman kasama ang kanyang ina at sila ay may kapirasong lupa na tinataniman ng mga gulay.
Ina, gusto ko na makapag-ipon ng pera.
Bakit naman, anak?
Gusto ko na kasi makapangasawa, Ina.
Sige, kung iyan ang gusto mo, tutulungan kita.
Dahil sa pagnanais ng binatang Brahman na magpakasal, sila ng kanyang ina ay nangutang ng pera sa kanilang mga kamag-anak. Natuloy ang kasal dahil sa limpak-limpak na pera na nalikom nila at dito niya nakilala ang kanyang asawa na nagngangalang Mela.
Ina, mangangahoy lang po ako sa gubat. Mela, mag-iingat ka. Maraming mga shakchuni sa gubat na maaaring magpanggap bilang asawa mo.
Opo, Ina. Mag-iingat po ako.
Simula nang makasal si Mela at ang binatang Brahman, ay palagi na siyang pinag-iingat ng ina ng binatang Brahman sa tuwing aalis dahil sa mga masasamang espiritu sa paligid o kung tawagin nila ay mga Shakchuni, at palagi namang nag-iingat si Mela. Pero lingid sa kanyang kaalaman, sa kanyang pagbalik sa bahay nila ay tumambad ang mukha ng ina ng binatang Brahman na umiiyak.
Oh, bakit ka po umiiyak, Ina?
Mela, kausapin mo nga yung asawa mo.
Bakit po, Ina?
Pupunta daw siya sa lungsod at doon magtatrabaho.
Ano? Aalis ka daw?
Oo, Mela.
Bakit ka naman aalis?
Naubos na kasi ang pera natin. Magtatrabaho ako sa lungsod upang makaipon ng pera.
Pero, okay lang naman sa akin na mamuhay ng simple.
Gusto ko kayo magkaroon ni Ina ng magandang buhay.
Pero, paano naman kami?
Isang taon lang naman.
Kahit na!
Mela, sa ayaw at gusto mo, aalis ako.
At umalis na nga ang binatang Brahman sa kanilang bahay, papunta sa lungsod upang magtrabaho at mag-ipon ng pera. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na habang nagtatalo pala silang mag-asawa ay isang lalaking Shakchuni na naninirahan sa puno na nasa tabi ng bahay nila ay nadinig ang kanilang pagtatalo.
Oo, ganyan nga. Sige, umalis ka para mapasakin na ang iyong ina at asawa.
Nakangising sambit ng Shakchuni habang umiiyak si Mela at ang ina ng binatang Brahman ay
Anak, bumalik ka!
Ina, Mela, napag-isipan ko po kasi hindi ko kayang mawalay sa piling ninyo.
Simula sa pagkakataon na iyon ay ang lalaking Shakchunni ay nagpanggap bilang binatang Brahman na hindi namamalayan ng ina ng binatang Brahman at ni Mela na impostor pala ang kasama nila at ang totoong binatang Brahman ay nasa lungsod at nagsisikap sa pagtrabaho upang makapag-ipon ng maraming pera. Pagkalipas ng isang taon, umuwi ang totoong binatang Brahman sa kanilang bahay at saktong sa pagdating nito ay wala doon ang Shakchunni na nagpapanggap bilang siya.
Oh, kakaalis mo lang, bakit bumalik ka na?
Ano?
Di ba bibili ka ng gatas para sa ating anak?
Anak natin?
Oh, nabagok ba yung ulo mo? Bakit mo nakalimutan?
Mela, hindi ko alam ang iyong sinasabi.
Oh, anak, ang bilis mo naman bumili ah.
Nay.
Bago pa man matapos ng totoong binatang Brahman ang kanyang sasabihin ay dumating ang Shakchunni na nagpapanggap bilang siya.
Ano nangyayari dito?
Gulat na gulat silang lahat nang makita nila na dalawang binatang Brahman ang nakatambal sa kanilang harapan.
Ah, ano nangyayari dito?
Ina, huwag ka maniwala dyan.
Inay, ako ito, ang totoo niyong anak. Pumunta ako sa lungsod upang makapag-ipon ng pera.
Anong pinagsasabi mo?
Hindi, yan totoo. Di ba, Inay? Mela? Hindi ako nagtuloy dahil hindi ko gustong mawalay sa inyo. Ang lalaking ito ay isang spirito na gusto kong gayahin. Shakchunni ang lalaking yan.
Inay, hindi po yan totoo. Mela, paniwalaan niyo ako. Ang lalaking ito ay...
Umalis ka na! Huwag ka nang bumalik dito at sirain ang aming buhay. Ang sama-sama mong espiritu ka! Layas!
Itinulak ng Shakchunni ang totoong binatang Brahman papalabas sa kanilang bahay. At walang magawa ang binatang Brahman kundi ang magmukmok papalakad palayo sa kanilang tahanan.
O ano ba ito? Ano ba ang nagawa ko sa buhay ko? Kung sana alam ko lang ang hantungan ng desisyon ko, sana hindi na ako umalis pa. Wala na, wala na ang aking ina, pati si Mela.
Sa sobrang lungkot ay hindi na napagtanto ng binatang Brahman na nasa gubat na pala siya. At sa di kalayuan ay nadinig ng babaeng Shakchunni ang kanyang paghinagpis. Hanggang sa...
Mahal,
Mela?
bakit ka umiiyak?
Akala ko nawala ka na sa piling ko.
Tama na yan. Tara na, umuwi na tayo sa bahay natin.
Sa bahay natin?
Oo, sa bahay natin.
Hinawakan ng babaeng Shakchunni ang kamay ng binatang Brahman at dinala ito sa isang dampa na kasing hawig ng totoong dampa o tirahan ng binatang Brahman. Makalipas ang isang taon.
Huwag ka nang umiyak, anak.
Tandaan mo, anak, mahal ka pa rin namin ng mama mo.
Pero bakit ninyo ako iiwan?
Mas maalagaan ka nila doon at mabigay nila ang lahat ng gusto mo.
Pero ayaw ko!
Anak!
Kayo ba ang...
Anong nangyayari dito?
Bakit?
Mahal! Mga impostor silang yan! Mga sexually sila!
Ikaw, isa kang tsatsuni.
Layas na kayo! Layas!
Ano ba talaga ang totoo?
Mga impostor!
Ipokrita!
Huwag mong saktan ang Mela ko!
Tama na! Huwag na kayo magtalo!
At dyan nagtatapos ang aming kwento.